Aklat ng mga Lihim, Samurai sa Amerika, Patas na Babala, Disyembre labinsyam, dalawang libo at dalawampu't lima. Ang kwento kung paano ang isang samurai ng Shogun sa Amerika ay nagsimula noong isang libo walong daan at animnapu't walo bago sumali ang aking lolo sa Boshin War. Ang pag-aayos ay ginawa para sa pagpasa para sa tatlo batang samurai kasama si Commodore Perry, dahil sila ay mga inapo ng Emperor at bahagi ng alamat ng Japan. Ito ay isang pag-iingat bilang digmaan sa Japan sa mga samurai, nakakaapekto sa isang buong henerasyon at lahat sa kanilang mga pamilya. Ito ay nagpapaliwanag kung paano ang isang Shogun samurai ay nasa Amerika, na hindi ang layunin ng pagbibigay pansin kung bakit ako naririto. Hindi tulad ng marami na ipinanganak sa mundong ito, ang mga tradisyon ng samurai sa kapanganakan ay kinabibilangan ng mga responsibilidad mula sa nakaraan, at ang aming pamilya ay kinikilala bilang ang pinakamatandang naitalang lahi. Ang mga responsibilidad na ipinasa sa akin ay sa aking dakilang ninuno, Jimmu Tenno ang unang emperador ng Japan, na ang buhay ay ginabayan ni Yatagarasu, at ako ang may tungkuling tuparin ang alamat ng pamilya. Ang responsibilidad ay upang ipaalam sa sangkatauhan ang katapusan nito, at kinakailangan na gumawa ng kung ano ang dapat malaman ng lahat bago ito magsimula. Ang oral history ng aking pamana ay pinagsama-sama at ginawa sa isang kurikulum na nagpapakita ng hypothesis na may mga kinikilalang sanggunian na maaaring suriin at kumpirmahin ng sinuman. Ang hypothesis ay ginawa sa labing-anim na nawika at tinatawag na The Book of Secrets. Ito ay isang pagtatanghal na nagbibigay ng ebidensya mula sa mga sanggunian ng kasaysayan at agham, na nagpapakita ng mga konklusyon ng nakasulat na salita na naglalarawan sa earth at langit, ay pinalitan ng isang bagong langit at isang bagong lupa. Ang mga konklusyon sa pananaliksik ay nagpapatunay sa bagay na lumilitaw sa kalangitan. Ang Kometa tatlo, Atlas ay nagmamarka ng simula ng pagtatapos sa dalawang libo at dalawampu't lima. Dulot ng Kometa T dalawang libo at labing-apat na V S, dalawang daan at pitumpu't isa na tataas sa celestial plane, lampas sa Saturn sa dalawang libo at tatlumpu't isa plus o minus isa. Ang sumusunod na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ay makakaapekto sa sangkatauhan at magtatapos sa katapusan nito, at ang aklat ng mga lihim ay may kasamang solusyon mula sa sinaunang nakaraan na magagamit ng sinuman upang alisin ang pag-angkin ng kamatayan, at ang katibayan ng kanilang tagumpay ay makikita sa palad ng kanilang mga kamay.